So ito na yung ating na-harvest na luyang dilaw. Ayan o. Ayan, luya. Luyang dilaw. Okay, ito na yung ating luyang dilaw. Ano, patay na yung mga ano. Harvestin na natin yan. Yan, harvestin na natin to. Dito ay. Tignan natin kung marami tayong makuha luya. Kaya pagpatay na kasi, yan o. Pwede nang harvestin yan. Ganyan lang kaliit yan, oh. Yung tinanim natin. Ganyan lang.
Hmm?
So, dito, dito.
Daddy, madami yan sibuyas.
Luya.
Luya.
Oo.
Daddy, nang iingay ka.
Tingnan natin, tingnan natin. Ang laki, oh. Oh, dami, oh. Tama.
Ang dami. <laughs> Nangangalay na ako. Tagal kasi.
Ayan na, ayan na.
Yun. Ang laki!
Ayan, oh. Ang dami, oh.
Siray mo yan buo.
Tingnan natin kung gaano kadami to.
Ang dami!
So, ito na yung na-harvest natin, ayun, oh. Dami, oh. Mga kalahating kilo siguro to. Ganito lang yan ang una, nung bago natin tinanim yan, oh. Ganyan kaliit. Isang taon, ganyan, ganyan ang kadami. So, tignan natin kung anong gagawin natin luto dito sa luyang dilaw. Hinugasan na natin, tinanggal na natin yung mga lupa-lupa. Yan, para paggagamitin natin, eh, mabilis. So marami rin, oh. Mga 1/4 siguro to o kalahati. Timbangin natin. So ayan, kumuha tayong timbangan. So ayan, kiluhin na natin para malaman natin kung gaano na kadami yung tinubo nitong ating luyang dilaw. So isang taon nga pala itong nakatanim sa paso. Yan, so bago nalanta yung mga dahon nito. So kapag nalanta kasi yung dahon, so sign na yun na pwede nang anihin yung mga luya na tanim natin. So ayan, oh, kulang kalahating kilo. So pwede na. Ano kayang masarap na ulam ang pwede nating maluto gamit itong luyang dilaw? Yan oh, dami niyan eh. So mag-suggest naman kayo ng ulam na pwede nating maluto gamit itong luyang dilaw. So ilagay nyo lang sa comment at itatry nating lutuin yan.